Okay, sige kaibigan, ano. Alam ko nasagot na yan dati ni ano eh, nung isang sikat na vlogger din eh. Yung magaling din sa mga payo-payo na yan eh. Eto siya oh. Yan, alam ko nasagot niya na yan kaibigan. Dadagdagan ko na lang. Okay? Okay, sige no. Karamihan kasi sa atin, lalong-lalo ng mga lalaki at Pinoy, pag sinasabi nilang high value na babae, yung mga pumapasok sa isip natin is maganda, sexy, maputi, may narating sa buhay, di ba? Yung tipong may mga degree sa buhay, yung may mga narating, sosyal, mapera, sabi natin hindi mayaman, mapera, maangas, o passion manamit. Yan ang karaniwang pumapasok sa atin pag sinasabi natin high value na babae. Pero alam mo ba kaibigan na mali yun? Maling mali. Uulitin ko lang yung sinabi ni Mister Okay. Tunay na high value na babae kaibigan. Totoo yung sinabi niya. Yung hihilain ka paangat, pataas, at hindi ka hihilain pababa. Okay? Ano-ano yan? Yan yung klase ng babaeng sasamahan ka. Hindi lang sa saya, pati sa lungkot. Sasamahan ka hindi lang sa ginhawa, lalong-lalo na sa hirap, kaibigan. Bibihira na lang yung mga ganyang klase ng babae ngayon. Yung babaeng tutulungan ka sa mga pangarap nyong dalawa. Yung babaeng hindi ka ida-down sa tuwing magpi-fail ka. Yung babaeng magsasabi sa'yo na sige, subukan mo ulit. Okay lang magkamali. Okay lang na malugi. Okay lang na mawalan. Simulan natin ulit. Yung mga ganyang klase ng babae ang totoong high value, kaibigan. Yung babaeng hindi na hahanapin yung wala sa'yo, bagkus dadagdagan pa at tutulungan ka kung ano yung mga dapat na meron ka sa buhay mo. Ang tunay na babaeng high value ay hindi sakit sa ulo ng partner niya. Yung babaeng hindi madrama, babaeng hindi nagdadala ng chaos sa buhay ng partner niya.
Babaeng marunong makinig as long as alam niya na para sa kanila yung mga plano at mga desisyon ng partner niya. Yan ang tunay na high value na babae, kaibigan. Sana naintindihan mo, sana nagets mo. Yun lang. Thanks for watching.